Ayan mga kalingap, bali ngayon samahan niyo ako manood dito sa unang araw nila sa Thailand. Ayan, maiksi lang to. At alam ko naman napanood niyo na to dahil napanood ko na rin. Pero ngayon sama-sama tayong manood para sama-sama tayong kiligin at tumawa. Tara, keep on watching.
So, ayan mga kalingap, dito na po kami sa Thailand, Bangkok. Sa Bangkok, Thailand.
Wow! <laughs> Nasa Thailand na sila.
Ganda po. Ganda ng airport, grabe. Lamig. Ayan na po sila Carla guys. Oh.
Grabe, first time ko.
<laughs> Nasa ibang bansa na si Carla Bells.
Yes.
Grabe. <laughs> Excited si Carla.
<laughs> Talon-talon yan.
Nasa Thailand. Grabe. Kaya na ba siya excited, bro? Oo, bro. <laughs>
<laughs>
Grabe. Grabe guys. Super excited na po kaming lahat.
Grabe, imagine. Ang Carla natin na probinsyana, mahiyain. Ngayon nasa Thailand na. <laughs> OMG.
SIM card! Let's go! SIM card! Woo! And guys, dito na po kami. Palabas na po kami ng airport. Ang ganda bro. Pakita mo yun, oh.
Grabe.
Taas.
Oh. <laughs>
Bro, baliktad! Grabe, baliktad na pala yung Manibela, guys! Ay, nandito pala sa kanan.
<laughs> Oo.
Ayan guys.
Sa ibang bansa talaga baliktad yung manibela.
Ito yung nakuha po namin. Thank you po kay Tita Connie.
Wow! Ah, nasa dulo yung dalawa. <laughs>
Ito po, si
<laughs> Si Kuya Val.
Chicken pie! Chicken pie! No!
<laughs> Ayan po, thank you Kuya Pisot. Napakilala ka ni Kuya Pisot?
Uy, Kuya Pisot, nice to meet you.
Nice to meet you, Kuya Pisot.
I'm Kuya Jen.
Kuya Pisot.
Pisot.
Long time.
So dito po ang nabook naming hotel. Ang lamig bro, ang ganda. Bro! Bro, <laughs> pamira ka. Aray ko. Guys, si Ron po. What's up? Dito ba tayo magkikita?
Ah, si Ron isa sa mga kaibigan niya. Sila Kuya Neil, sila Ian, tapos isa na si Ron. Wow, galing naman.
<laughs> Yung nurse. Nurse siya, Abu Dhabi. High school lang din namin. High school. Hindi ko nakilala, bira si Ron.
Grabe guys, mukhang kompleto na tayo. Si Joseph na lang.
Ayan, si Kuya James. Para na rin palang reunion nila, no?
Ganda ng buhok ko bro ah. <laughs> Ulit.
Mamulit team tayo ah.
So ito guys, yung hotel po. Grabe guys, ang ganda. Ang laki. Ganda.
Wow.
Laki. Hey, Kuya P in the house, guys. Hello,
Ah, ayan si Kuya P. Ayan, isa sa mga bagong reactors ni Kalingap Rab. At isa sa mga kaibigan niya na nasa Thailand.
Leite. Hello mga kaibigan.
Yan yung may crush kay Carla. <laughs>
Hello, Leite, guys. Grabe, kompleto tayo, bro. Kompleto kami after a decade. After a decade.
Ay, grabe. <laughs>
After one decade. Baka nga sobra pa ata.
Ang galing naman nila.
Dito pa kami makumpleto sa Thailand, guys.
Sobrang importante kay Kuya P ang anniversary ng JomCarl. Sobra po nasaktan si Kuya P.
Ay! May bulong!
<laughs>
May bulong, guys.
May bulong.
Grabe.
<chuckles>
Ayan po si Carla.
Wow.
Carla. Papa Joms. Ang laki, ang ganda ng room, ano? Ang laki. Ang iwas. Ang iwas.
Uy, may sound kaya yan?
Hey, grabe, guys.
Wow.
Happy anniversary, John!
Wow. <laughs>
Sawadee ka! Sawadee ka!
Sawadee ka.
Kapong ka!
<laughs> <chuckles>
Shout out, Kuya Pisot! Shout out, Kuya Pisot! Grabe, oh, ganda na. Carla, ganda ng suit mo, ah.
Yes.
<laughs> Outfit check.
Outfit check. <chuckles>
Alright, good evening po. Dito na po kami, Chinatown. Let's go, guys. Wow, napakaangas.
Grabe, para na rin tayo nasa Thailand. <chuckles> Ang daming tao, no?
Dito tayo.
Uy, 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 ang cute ni Baby Rabay.
Wow. Go, Carl. Go, Carl.
Bibili sila. Yan yung kagandahan na may pocket money ang mga angels kapag namamasyal sila sa iba't ibang lugar, di ba? Kasi nakakahiya nga naman, di ba? Kasi minsan may gusto pala silang bilhin, o, di ba? Kahit pa sabihin hindi naman sila pinapabayaan ni Kalingap Rab, ayan, iba pa rin kasi yung may sarili kang pera, <chuckles> di ba?
Huh? Ano yan?
Malamig pala, malamig.
Ha?
Yan yung nauso sa TikTok.
Yan, guys. That's it.
Uy, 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 ang bait naman ni Carla. <laughs> Natawa lang ako kasi dito, yung isa lang kinukuha natin Nelia. Ang problema, nasama na yung isa. <laughs> Ayan o.
<laughs> Sumama.
<laughs> Ang cute naman nila, no?
Ay, grabe guys, oh.
Uy, grabe.
<laughs>
Ang sweet naman nila dito. <laughs> Promise, nung napanood ko to, talagang sabi ko, wow, parang sila naglalakad or namamasyal na talagang ano, parang sila lang.
Grabe. Ay!
<laughs>
<laughs> Ano yan? Tikman mo daw, Joms.
<chuckles> Kainin mo na.
Blueberry? Hmm?
Diba, nakahawak si Carla sa braso ni JomCarl. <laughs> Walang aamin. Bawal pang umamin. <laughs> O, diba? Nakaano sila, nakaganyan yung kamay ni Carla kay JomCarl. Bali ito yung unang araw nila, ha. Picture, picture.
Hey! <laughs>
<laughs> Grabe, no? Na-experience ni Carla yung may boyfriend. First boyfriend? Ay, grabe. <laughs> Uy.
Ay, grabe. Ay,
Ito, matutuwa kayo rito. Natuwa nga ako rito eh. Siguro habang naglalakad sila, sabi ni Carla, ano, picturean mo ako. Ito. <chuckles>
nagpapicture si Carla?
Picturean ko lang.
Ay!
<laughs>
Hey!
Oh. Ay, grabe.
<laughs>
<laughs> Alam niyo, natuwa ako dito. Natuwa ako kasi eh, di ba, imagine si Carla noon na nakilala natin na walk out girl. <chuckles> Kasi lagi siya nag-walk out, lagi siya pumapasok sa kwarto, tatawa lang siya, hahagikik lang, papasok pa sa kwarto. Tapos nung nagpictorial siya ng birthday niya, halos maiyak pa siya dahil nako-conscious nga siya, di ba, nahihiya siya na nasa kanya yung focus ng tao. Pero ngayon tingnan niyo, oh, di ba, talaga namang napakalaki ng pagbabago nang dahil sa kalingap, tumaas yung confident nila sa sarili nila, di ba? Ayan si Carla, oh, di ba, kung makapag-post na lang, <chuckles> di ba? <chuckles> Oh, ha? Yes.
Ganda! Grabe!
<laughs> Natuwa rin ako dito kay Papa Joms, support BF to be?
Grabe!
<laughs> Ah, support yarn.
Good JomCarl in Thailand. Ay, ang ganda!
Oh, ayun na yung picture, oh. Di man natin nakita pero galing ni Papa Joms.
JomCarl in Thailand.
Yes.
One day in Thailand.
Sawadi ka.
Sawadee ka, Kapun ka,
<laughs> Sawadi ka.
<chuckles>
Ampun ka. Saan tayo kakain, bro?
doon kay Army. Dito nga hanap-hanap.
Hanap tayong pwede mapagkainan, guys. <laughs> 7-Eleven.
Wow, may 7-Eleven.
Ano kayo, Carla?
Wow.
Ayan, bali dyan sila kakain.
Ito na kami. Wow! Sawadi ka! Sawadi ka! Sawadi! Hey, JomCarl! <laughs> Uy!
<laughs>
Grabe naman, pinilit guys! <laughs>
Pinilit maging heart. <laughs>
Ay, kinikilig ka talaga.
Ang cute ni Baby Rabay.
Kinikilig si Rabay guys. <laughs>
Napapatingin talaga si Baby Rabay kina JomCarl tapos kay Carla. Kasi siguro nagtataka siya kung bakit, siguro nakita niya may mga camera na nakaharap sa dalawa, kaya napapatingin talaga siya, no? <laughs> Ayan, no, ang cute ni Baby Rabay, oh. <laughs>
Kinikilig si Rabay sa dalawa eh. Uy! Ops, bawal dyan. Paborito niyang hagdan.
<laughs> Bakit nga kaya no, mga bata?
Alam mo kung ba't siya masaya? May hagdan. Kaya masaya siya dito. May hagdan siya eh. May hagdan siya eh.
Wow!
Wow.
Sarap guys!
Parang tofu.
Hey!
Uy. Uy, uy. <laughs>
<laughs> Grabe naman!
<laughs>
<laughs>
Ayan, oh.
Grabe ka!
<laughs>
Hey! Uy!
Yes. Wow, ang liwanag.
1, 2. Oh, trademark! Trademark post! Hey! Woo! JomCarl! <laughs> Okay. Grabe guys! Oy bro, grabe na yung ano na.
Grabe, dami ng bulong.
Grabe na reaction mo. Live reaction guys!
Grabe ko, Kuya Pio.
Oy, yung tatlong mga reactor dito. Di.
Wow, talaga namang mapapasana all na lang tayo dito kina Kuya Jens. <laughs>
Malala, malala na guys.
Ano na, di. So ayun guys, matuktok tayo. Ang sikat na pangunahing sakayan daw dito. Parang kung sa atin ay tricycle at jeepney. Ay! Ay! Ay!
Kuya! Kuya!
We're not in a hurry, kuya.
Ang bira yan.
Simpleng tawa si Kuya, oh.
Tropa ito ni Papa Dan ay.
Chill lang po, chill lang.
<laughs> Nakakamiss si Dan ah.
Wow! Wow! Gusto na ni Rabay!
Wow!
Ang bira ka, no, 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 no.
No. No.
Hey!
Hey!
Hi!
Hey!
Hey!
Hi!
Hello!
Ah! Parang tayo nasa rides.
Tinatry tayo ni Kuya. Tumatawa-tawa yung nagdadrive mo. Kaya po tayo malayo.
Bira!
Sinasadya na ni Kuya eh.
Grabe, guys.
Rabay! Wow!
Ay, parang ayoko na umulit.
Ang bibigla. Oo.
<laughs>
Ay, di ba? Ang bibigla si Kuya.
Grabe guys, pinagtitripan tayo ni Kuya guys. Pinoy yata to si Kuya. Mukhang Pinoy, mukhang Pinoy lang ah.
Oo. Oy!
Oh!
Rabay, it's okay. Yay!
Wala guys! Abo ko na guys! Abo ko na! Abo ko na! Hello!
Hello!
Hi! Wala pa ako makahinga.
Ay, grabe guys.
Grabe.
Grabe na guys.
Grabe na siya.
<laughs>
Yay! Clap, clap!
Yay!
Yay!
Mukha nila ba yun? Tama na po. Tama na po.
Para po na, para na.
Para na.
Okay.
Pababa na po kami, para na.
Okay.
Oh, ay! Kuya! Tama na! There.
There.
Yeah.
Ay! Ay, kuya!
There. Grabe!
Grabe si Kuya. Grabe guys.
Sigurado tayo na isa ito sa mga hindi talaga makakalimutan ng Kalingap, <laughs> lalo-lalo na si Kalingap Rab dahil kasama pa naman niya yung pamilya niya at andyan din si Baby Rabay. Kasi kung tayo nga lang na nanonood, talagang tawa rin ng tawa pero may halong takot at kaba, di ba? Paano pa kaya sila? Kaya sigurado tayo kahit tawa sila ng tawa, nakakaramdam talaga sila ng takot. Grabe. <laughs> Kasi kapag na-aksidente, hindi mo na maibabalik yun eh. As in, na-aksidente na masasaktan sila. Buti kung masaktan nga lang, di ba? Ay kung mas malala pa yung mangyari, kaya naku talaga, nakakatakot talaga.
Grabe, mabilis din sa inyo. Grabe, nakakatakot.
Ibig sabihin, mas mabilis kina Kuya David kasi mas nauna sila eh.
Nag-drifting pa doon siya, nag-drifting pa. Ah, grabe. Kaya nga, nag-drifting. Nakakatakot, pre, nakakatakot.
I love Tok Tok. I will bring one in the Philippines.
<laughs>
Grabe yun. Yung tok-tok namin din nag-drip yung mga sakay lang yung OA. <laughs> Guys, alam niyo kung ano tawag doon?
Ano?
Tuk-tuk drift.
Tok Tok here.
Grabe yung sa amin, bro.
Grabe.
Tinakot talaga kami.
Tatagal kayo.
Tinakot nga kami.
Ay siya, nagbuelo yata, nagbuelo ano?
Alright.
Ayan mga kamamshi, bali yung part 1 or unang araw lang muna nila yung reaction na natin or pinanood natin. Siguro ininext na natin yung pangalawang araw nila. Ayan lang, hanggang dito na natin kunting share-share. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.